Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng partner mo? Lalong-lalo na ngayon na malayo kayo sa isa't isa. At halos hindi na siya nagpaparamdam o kumukontak sa'yo. At ngayon sobrang lungkot mo dahil siya ay wala na talagang pakialam sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At itong ritual ay napaka-epektibo basta palagi lang buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit isang hiwa ng luya. Pwede mo itong balatan at pwede hindi balatan. At pagkatapos, dikdikin mo lamang ito at pigain mo ito at ipatak ang katas ng luya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, ilagay itong luya na dinikdik mo o piniga mo, ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ito. At nang mabalot mo na, kumuha ka ng maliit na plastic o ziploc at ilagay itong ritual na ginagawa mo. At pagkatapos mo na itong malagay, wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell. Basta gawin mo lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.